Okay ba? Di ba siya mukhang pangkasal? Hindi.
Kasi ang dami na ito, ang ganda na nito pa. Ang ganda, tapos ang ganda ng mga duwende, ganyan, ganyan. And that's all green and red. It's very pleasant to the eyes. And then, this one, it's ano, for me, <laughs> that's just my opinion.
Ayaw mo na nito? Ayaw mo na nito? <laughs> Kiss na.
<laughs>
So, eto na nga mga HubbyBees. Grabe, ang dami nag-comment nung sa last na vlog ko. Eto na po.
Tinanggal na ni Hubby David.
Wala na.
<laughs> And huwag kayo...
In fairness, nakinig siya sa akin, pero siya talaga in charge sa decoration.
Oo, pero gano'n naman talaga. Ang pagde-decorate, trial and error talaga yan. Hindi kasi ako yung type na pag nagde-decorate, meron na akong specific plan. I just put in my artistry, yung creativity ko. Tapos, titingnan na, ay maganda, perfect. Tapos may times, hindi talaga maganda. And as partners kasi, nag-uusap kami, tinitingnan ko yung opinion niya, nagtutulungan bali kami.
Yes.
So, huwag kayong mag-alala, hindi po ako nagalit.
Hindi siya galit, ganun lang yun, nag-uusap lang kami.
<laughs> So, oh, hindi, pati yung mga nag-comment, sabi, huwag po kayo ma-offend. Hindi po ako na-offend. Kasi po, pati din ako, sabi ko, oo nga, hindi bagay. So, thank you po sa mga opinion nyo.
<laughs>
At dahil doon, ayun na nga, bumili na kami ng ibang mga decor na mas bagay.
Oh my God,
Kasi last time, hindi, anong tawag term mo?
hindi siya cohesive.
Cohesive. In other words, hindi siya, kasi yung theme ng bahay ngayon ay ganito.
Ayan, o ganyan, may mga red, mga red, greens, di ba ganyan?
Ang mga red, green, mga traditional Christmas colors, hindi talaga babagay ang blue and white. Blue and white bagay siya kung winter wonderland siguro. Pero pag Christmas na ganito pula-pula, mga ganito ang mga binili namin ni Hubby Rye. Meron kaming mga
Ito yung Christmas, ano to? Socks?
oo, mga stockings. Christmas stocking.
Stockings, yan, stockings. Christmas stockings.
Ganyan.
Ganda, di ba?
Diba? Mas bagay sa theme namin. Tapos eto, pinagbigyan ako ni Hubby Rye. Meron kaming mga higanting. Kunin natin gunting, baby.
Mga higanting nutcrackers. Oh my God, ang ganda nito. Gusto ko to. Mura lang, guys. Pumunta kayong Dapitan.
So, Dapitan talaga. Actually, ang ginawa namin kahapon, after namin pumunta ng Dapitan, Dapitan Arcade, hindi Dapitan na sa Mindanao.
Dapitan Arcade ha, arcade.
<laughs> After namin pumunta ng Dapitan Arcade, pumunta rin kami ng mall kasi nag-date kami.
Kaya pool, baka man.
Tapos dun sa mall, nakita namin same na mga decors. Parang doble, triple yung price. As in.
Oo.
So, sobrang...
Like ito, di ba? Ano to? Triple ito ang price. Triple.
Oh, nabili natin to ng mga 180 ata.
Oh, 180 sa kanila, 500.
Tapos sa mall, mga 500. Yes, grabe. Ang layo ng difference talaga.
Totoo. True.
So, eto, mga nutcracker na giant.
Resin to, mga fiber resin to mga to.
Yung red baby. Yan! Ang ganda!
Mura lang yun, guys.
So, ganitong laki, nabili natin to ng mga
1 plus. 1.8?
1,000 plus na. Pero ganito nakalaki.
1.8.
Ang laki na.
Diba?
Ito yun.
Sulit talaga dun. Tapos Lynn, sa gabi, ito ay biglang kikilos at pupunta sa kwarto mo, kakatukin ka.
Ala.
Yan na, ganda.
Hindi po.
Ay, ang ganda! Diba?
Yan. Pero mas excited din ako dito sa mga nakabox na to. Mga pang Christmas village. Oh my God.
Tapos so, ayun, madami kaming binili. So, magpapatuloy lang mag-decorate.
Magiging ano dito, Christmas village kineme. Pero hindi naman ganun kabongga, sakto lang.
Ito sigurong wall, hahayaan talaga nating ganyan lang because nawawala yung beauty ng wall pag nilalagyan siya ng anything.
Yeah, ganyan lang. Correct.
As is is already beautiful eh. Sabi nga nila, don't fix what's not broken.
Yeah, oh, di ba English yun?
Ah! <laughs> Yeah, pupunta kami IKEA kasi,
<laughs> Halika na, punta tayo IKEA pa. May mga, bibili lang yung mga tables.
oo, tables para sa ating office.
Basta, yes. Let's go.
Ayan. Hi! So, nag-aayos muna ako nitong mga table. Gagawa ko ng ganyan, katulad niyan. Tapos ito. Kasi, bago ako makapag-proceed ng mga decorating, mga binili namin sa IKEA para may mga bagong tables kami. Kasi wala kaming, nakakaloka. Ang ganda ng aming mga guest room pero walang mga table yun. So, lagyan natin. Tapos sa office din ni Lindy, ang office namin dun sa HubbyBees, sa stock room. Maglalagay tayo ng mga bagong furniture. Pupunta tayo dun. So, ayan. Pag mga ganito, ako nang gumagawa kasi walang alam si Hubby Rye sa mga ganitong bagay. <laughs> Walang alam si Hubby Rye sa mga ganitong bagay. So, ako mga ganito, mga naggagawa ng... Ang dali talaga i-assemble itong mga IKEA na stuff. Tapos ang ganda ng quality. Ito natin, Rose. Let's go. Yan, ang ganda. Dalawa. So, Ate Rose, ito ipapasok natin sa guest room dito sa baba. Ito sa guest room sa taas.
Lang po, sir.
Ganda. Diba? Tapos pupunta muna kami ng stock room. Mag-a-assemble ng mga gamit pa doon. Ito, natapos na pala ni na Raylon. Table, chairs, tapos yung iba. Nahirapan sila kasi manual na screw eh. Ito, naayos na namin ni Lindy. Mas mabilis kasi pag meron ganito. Dito nga pala ang stock room namin. Bongga, may table na. Ito ay para sa iyo na table. Pang cashier, sa harap. Nung pumunta kami ni IKEA, although ang mga pinamili talaga namin ay mga furniture para sa office, just konti dito sa guest room. Sumingit ako ng hila ng <laughs> more Christmas decors. <laughs> Ayan! Oh, di ba? Candle holders. Candle holders are small decors pero they make any household look more classy pag meron. Any kind of candle holders, especially ganito ng mga matatangkad. So marami na ako nabiling kandila. So i-assemble ko lang to, Ate Rose.
Yan. So, mabilis, madali lang talaga i-assemble pag mga IKEA stuff. Ito. So, ganyan ang na-assemble natin. Meron pa nga ako isa dun eh. Tapos, lagyan lang siya ng kandila. So, no matter how simple the candlelight holder is, it makes anything, any decor look so elegant. Di ba? Lalo na pag nasindihan yan. Ito na.
Ay, ganda. Very nice.
Yeah, it's very Christmassy. Ayan. After ilang ulit na pinalitan, decorations talaga. Trial and error. Hindi ka dapat nagmamadali. Minsan, nagwo-work ang mga ginagawa mo, minsan hindi. So, huwag ka matakot baklasin ulit from the start hanggang sa makuha mo yung gusto mo. So, finally, baby! Nagustuhan mo?
Yes, super nice.
It's done.
O, diba? One console table done. And happy tayo sa result nito. Happy tayo sa itsura nito. Very Christmassy, very clean looking, and pasok sa banga yung theme. At marami pa akong gagawin na Christmas decors. Some of the Christmas decors I will have to do it yourself or yung ako mismo ang gagawa. No, hindi tayo bibili ng decors. Abangan natin sa next na vlog yun. For now, happy! Happy HubbyBees! Ganda!